Enenroll na nga namin si Inday sa preschool at sobrang excited nga niyang pumasok sa school, siya lang mag-isa ang estudyante doon.
Inday lang estudyante dito.
Umaga nga nito ng pagkagising namin ay naghahanap pa na nga agad kami sa mga gamit niya. Dahil kuno nga ipapasok na nga daw siya sa school.
Pencil? Ano pa?
Notebook.
Yung notebook mo? Ano pa?
Box.
Ha?
Hindi, yung lagay pagkain doon. Yung box.
Lunchbox? Mag-i-enroll pa lang naman tayo, hindi ka man mapapasok sa school.
Pasok na ako sa school.
Pasok ka na? O sige, hanapin mo dyan yung pencil mo. Hanap ka ng pencil dyan. Ayun o, may mga pencil-pencil oh. Playground mo.
Yung shoes ko.
Shoes mo? O sige, hanapin natin.
Sige. Ito ang box ko, ma!
Ano?
Box ko, ma!
Lunchbox mo? O sige, bilisan mo. Kita tayo kay Lola.
Let's go shoes.
Let's go shoes.
And lunch box ko. My lunch box.
Lunchbox? Mag-i-school na daw lang siya, ma. Mag-i-enroll pa lang naman siya.
Habang si Lola nga niya ay hinahanda nga ang lunchbox ni Inday, ay ako naman nga ay uminom muna nga ng barley para gis with spirulina. Naka-promo nga ito ngayon hanggang sa katapusan nga nitong June. Naka-buy 3 get 1 nga tayo ngayon mga mare. Bali 4 pieces pack na nga na barley na tig 100 grams ang makukuha ninyo. Sulit dahil napakamura lang nitong ating barley kaya go na habang naka-promo pa.
We're here at school.
Nagawa mo, Day? Drawing ikaw?
Ay, sa amin, oh, diretso na kasi kami grade 1 eh. Si Bisaya.
Ah, Bisaya yun doon.
Solo niya yung eskwelahan. <laughs>
Si Inday lang nga ang estudyante nila ngayon. Huy! Enroll na nga ang Inday at Looben. Ngayong buwan nga ipapasok na nga siya sa school. Ay for the go.